Kalunos-lunos ang sinapit ng mga nasunugan dahil 16 kataong patay, kabilang ang isang 3 anyos na bata matapos matrap sa nasusunog nilang tahanan sa barangay Tandang Sora sa lungsod ng Quezon. Patuloy namang inimbestigahan ng Bureau of Fire Protection o BFP ang naturang insidente. Kunin natin ang report mula kay Earlo Bringas.
Pasado alas 5 ng umaga kanina nang salubungin ng umaga ng mga residente ng Pleasant View Subdivision sa Barangay Tandang Sora City ng napakalaking nagngingitngit na apoy. Mabilis ang nilalamon ng apoy ang bahay na yan kaya agad itong inakyat sa unang alarma. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa opisina sa unang palapag ng gusali hanggang sa kumalat na ito sa second floor. Nakaresponde naman daw sila kaagad makalipas 14 na minuto. Dahil sa sunog, hindi nakalabas ang 16 na katao na nasa loob ng bahay, kabilang ang may-ari at 3 taong gulang na anak nito.
Pagdating namin po dito, talagang totally engulfed na po yung ating bahay. Sa tingin ko po, suffocation, lahat ang sanhi ng kamatayan nila. Wala pong exit at they're not supposed to do the printing na may mga, kasi po highly flammable po kasi ang tela. Pagka po kasi ang tela, nasunog yan, yung smoke niya na nilalabas ay talagang maitim, toxic po yon.
Sa investigasyon pa ng BFP, napag-alaman nilang t-shirt printing area pala ang nasunog na ikalawang palapag ng bahay habang ang unang palapag ay residential. Wala umano itong kaukulang permit para sa pagnenegosyo at operasyon ng printing t-shirt maliban na lamang sa barangay permit.
Ayon sa kinuha nila sa amin as is a RTW retailer, no? Siyempre kami po nagbabase rin kami sa endorsement o referral ng homeowners kasi sila nakakaalam dito.
At the time of endorsement, wala kaming alam. At saka hindi pa ganyan ang gate. Ano lang yan eh, parang grill na ganon. O lumang bakod. Then all of a sudden, nagulat na lang kami, pinasara nila. Ang complaint nila sa amin, ninakawan daw sila. So, walang napagpatunay doon na ninakawan sila. Basta pinasara na lang yan, yung bakod na yan. Yung printing business, saka yung manufacturing, yung sewing business nila, di namin alam yon.
Ngayon, pag supposedly dapat pag magre-renovate ka o mag-expand ka, you should apply for a renovation permit para kasi lumaki na, mag-iiba na po ang requirements dapat noon. Ganun po ang sistema namin. Marami na po kami insidente na ganyan na ang ina-apply lang nila mga 30 square meter lang. Pag pinunta mo to, 1,500 pala. So marami pong ganyan na kami inaano. At yun po ay hindi namin ina-allow at pinababago namin at may mga corresponding na multa po yan.
Kwento ng tatlong nakaligtas sa sunog. 18 silang natutulog doon at stay in pero silang tatlo lang ang nakaligtas matapos na tumalon sa bintana. Nagtamo mga ito ng mga paso sa katawan at agad na nilapatan naman ng paunang lunas.
Doon kami nagdaan tapos mamaya-maya dilim na po, di namin na po nakita yung dadaanan po namin eh. Tapos nakapal na kapal na po ang usok, hindi ko na po rin nakita sila. Nagtalon lang po ako sa bintana. Tapos wala na po. Pag ano, nagtalon ako, naggapang po ako sa kabilang bahay po. Doon na po. Tsaka wala na po akong makita. Tapos pababa na ako, nababa na po ako doon sa kabilang bahay.
Yun nga po, paggising ko na lang po, di ako makahinga, yun po pala may sunog na po. Akala ko yung mga kasama ko nasa labas na kasi isang tao lang yung narinig kong sumisigaw. Tapos hindi na rin ako makasigaw dahil napasok na ng usok yung ano ko at nagdidilim na rin po yung paningin, ang hirap na po makalabas eh. Kinapa ko na lang po yung ano kung saan makalabas dahil sa sobrang dilim, wala na akong makita. Hanggang sa may nakita akong apoy na ano, yun na rin sinundan ko para makalabas.
Sa naging investigasyon pa ng BFP, sumasailalim din pala sa ekspansyon ng bahay ng magliyab at posibleng mga chemical din na ginagawang t-shirt printing ang naging dahilan ng paglaki ng apoy. Tanghali na kanina nang maideklara ng BFP na fire out ang sunog. Naalam pa rin ng BFP hanggang sa kasalukuyan ang kabuuan ng pinsala habang patuloy nilang sinisilip pa ang posibleng naging kapabayaan ng may-ari kaya naganap ang sunog na ikinasawi ng 16 na katao.
Dapat po talaga, huwag kayo mag-operate nang wala kayong kaukulang permit sa city or a mayor's permit. Yun po yun.
Sir, gaano katagal na po ba nag-ooperate ito?
Yan po yung inimbestigahan namin, pero may katagalan na siguro. Takes years. Ito po naman po, eh, ano lang po naman, tumalit na negosyo ang pagkakadeklarado nila. At yun po yung inimbestigahan namin at yung mga previous records namin.
Earl Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.